Defensive driving yon. Yung S I P D E E.
Defensive drive.
Search, identify, prediction, decide, at saka execute mo. O, just yung ano nyo, kung sakaling masyadong malayo ha. O, ito yung ano. O. Ay, tandaan nyo, lahat ng sasakyan may primera, no?
Opo, sir.
Yes, sir.
Sakaling nagmotor kayo, sino may mga motor dyan? Pag nagsigunda kayo, mahirapan yung makina, no?
Lahat. Yes, sir.
Pati yung ano, pag nag, minsan nakatersira o primera. Minsan pag tinulak yung ganun, akala nyo primera, yung pala tersira, mamamatay yung makina, no?
Ah.
Uh, kaya unang-una, pag nag-ano kayo, sigurado na number one, ha?
Sir.
Para ano, at huwag nyo hilahin to, retarder yan. Masusunog yung kanyang ano. Oh, pag umabante kayo, parang langgam yan, sabi ko sa inyo. Kaya na, binabante kita, nag, oh, maski hindi walang apat na pa, oh, umabante sa primera. Diyan yung matitingnan na ano. Oh. Advance signal, ha. Pag nag-ano kayo, kung saan kayo pupunta. Huwag kayo magsisigunda kung sakaling puno o kaya ano, para hindi mahirapan. At hindi mamamatay yung makina, no?
Yes, sir.
Kaya, ah, kaya, pagka lang single, sir. Okay, pasok.
Pakiramdaman kung sakaling mabilis, fifty seconds. Yung defensive driving, safety yun. S I P D E.
Opya. Opya.
Yung ibig sabihin yung is
Opya. Op, sir, sir.
search, no?
Op.
Yung I, identify.
Op. Yes, sir. Okay, pasok.
Tapos yung P, P, prediction. Yung D, decide. Tapos saka ka mag-execute. Yung search, i-search mo lahat yung kapaligiran.
Yes, sir.
Pagkatapos yung I, i-identify mo kung ano yung ginagawa nila. Kung malaking sakyan, single na motor, o nagsigunda na ako, oh. O, o kaya trailer o bus.
Eskwela. Eskwela.
I-predict nyo ngayon, yung P, predict nyo kung ano yung takbo niya, kung ano yung bilis. O, pag naka, na-predict nyo na, ay, napakabagal, pagbibigyan pala ako nun. Saka kayo mag-decide na yung D. Tapos, saka kayo execute na, diretso na yon. Yun yung ibig sabihin yung defensive driving safety. O, naka-advance signal ako. Nakikiramdam ako sa harapan ko kung anong ginagawa nila. Pinagbigyan ako, dumiretso ako.
twenty-five.
Yun sir ang ibig sabihin ng safety driving.
Oo, yung ano, defensive driving yon. Yung S I P D E E.
Defensive driving.
Search, identify, prediction, decide, at saka execute mo. Oh, yan, naka-premiera ako.
Okay. Sige, sir. Sige, pasok mo lang.
Para pag sakaling ano, hindi ako, hindi mamamatay yung makina. O, nakikiramdam ako sa ano, harapan ko. O, ngayon, dahil blind spot dyan, magpatingin kayo sa konduktor.
Sige, sir. Sige, sir. Sige, sir. Alalay mo lang.
Huwag niyong sasabihin na
Alalay lang, sir.
wala yung magaling na driver pag sakaling mga blind spot.
Sige, bira. Bira, sir. Sige.
O, segunda na ako agad. Na-risk ko na yung twelve R P M. O, para, nauna yung flasher. O. Ay, namara, paseros, huwag niyong i-stop agad. O, naramdaman nyo na na-umistop ako, ay nagano ako. O, final task, kaliwa, naka-straight yung bus. Di, sa likod, at least naka-straight. one, two, three, four, five, naka-akyat na yung paseros, nakababa na yung paseros. Segundo lang, huwag nyo masyadong itabi kasi segundo lang tayo na magsasakay ng paseros, saka magbababa.
Okay.
Pag binaba nyo, hindi tracking ito, na isang oras ka mga nakatabi. Unang-una, naka-straight yung bus ha, huwag yung nakatabingi. O, tignan nyo, final task, kaliwa. O, sige, first, yung si ano. O, nakita.